So, kung mumurahin na ba ang cellphone mo, eh hindi na pwedeng maging malinaw ang camera or ang video natin. At saka, for your information po, hindi po mamahalin ang cellphone ko gaya din sa sinasabi mo dahil bawat piso po sa akin ay mahalaga. Hindi ako nakikisabay sa mga mamahaling cellphone. Ang pagiging isang content creator, guys, ay hindi po yan kailangan na mamahalin ang cellphone mo o kaya kailangan, di kailangan na maganda yung cellphone mo. Kundi, ang kailangan po natin dito, malinaw ang kamera para maganda yung kalalabasan ng mga video mo. At saka ang pagiging isang content creator po, guys, ay hindi po tayo pagalingan dito. Hindi po tayo payabangan dito. Hindi po tayo pagandahan ng cellphone dito para malang marami ang manood sa'yo. Kundi, maging totoo lang tayo sa ating mga sarili. Hindi mo kailangan ng magpanggap. Dapat kung ano at sino ka, dapat yun ka. Dahil susuportahan ka ng mga tao dahil na sa pagiging totoo mo, hindi dahil sa mamahalin mong cellphone or sa mga magaganda mong cellphone o sa mga magaganda mong gamit.